So yan yung engine sound ng Voge five hundred R. Ah. So naka-inverted fork yun, sinabi ko kanina, K Y B. K Y B brand. So good quality yung ano niya, yung kanyang, uh, inverted fork. So Voge. So naka-highlight dito yung five hundred R. So yan mga kamotmot. So for today's episode, buying uh, five hundred R R by Voge. So tingnan natin kung ano, uh, kung ano yung meron dito sa Voge na to. So buying a uh, five hundred, okay? So yun, pinayagan tayo ng admin and the crew dito sa Voge na masilip ang loob ng kanilang garage. So yan, kasama ko ngayon si Sir Jay, then Sir Tony. So sila yung nag-a-assist ngayon para dito sa five hundred uh, Voge. Sir, nasabi mo kanina na this is the first generation, no?
Hmm, ito yung first parang base model ni ni Voge.
Okay.
Sa naked bike. Mm-hmm, sa naked bike.
Sa naked bike.
And one of naging best-selling bikes namin before.
Ah, ito talagang bestseller, no, na entry bike. At saka ito yung entry bike, wala nang iba, no? Walang four hundred si Voge, di ba? Meron din.
Meron lower pa, mga three hundred
Ay, mas mababa pa. Ah, three hundred. Pero big bike entry, this one. Mm. Okay. So, meron bang ibang variation to, sir?
sa five hundred.
Oh, sa five hundred. Ano bang, ano, color ba?
Before, merong A C na five hundred, A C tsaka D S.
Ah, na ganito. Okay.
Mm-hmm. Si R R lang ang medyo tumalon. From three hundred R R, naging, naging five two five na lang siya bigla.
Ah. Dumaan siya, no? Ah, okay.
Hindi siya lumabas ng five hundred c c.
Mm. Pero sa ngayon, sir, yung ganitong five hundred R R, continuous production pa ba sila? Paano ba?
Parang hindi na yun.
Ah, hindi na. So, this is yung mga last unit na lang, no?
Mm.
Sir, nabigyan ko lang yung mga tip, mga kamotmot. This bike is uh, two hundred ninety thousand, tama?
Regular price.
Uh, two hundred ninety thousand.
Pero pag kinash is two sixty.
Ah, two sixty?
Promo.
Ah, naka-promo pala sila ngayon. So, pag cash, two hundred sixty thousand pesos. Pero pag installment or financing, two hundred ninety thousand.
Ah, plus, meron pa mga add-on charges.
Plus, ah, okay, may mga charges pa.
Mm-hmm.
Sa ano, sir, sa two sixty, all in na yon?
All in.
Kasama na yung registration?
Wala pa, wala pa L T O. Yun na lang, L T O.
Ayun lang, mag-additional ng ano, mga five thousand yata, mga ganun, no?
five thousand.
So yan mga kamotmot yun. Another info, uh, pag cash, may discount.
So two hundred ninety down to two hundred sixty thousand pesos. So the five hundred Voge. Ayun ah, gusto ko lang linawin, meron tong uh, color variant na red, correct sir?
Red. Meron pang white sa Caloocan niya.
Red and ah, may white. So red, white and ano, black. Okay. So yan mga kamotmot, so kasama natin ngayon si Sir Nel. So yan sir, congratulations sa bago nyong Voge five hundred R. So question ko lang, bakit Voge ang na, ano, napusuan nyo?
Kasi nasa kanya yung mga gusto ko sa isang motor eh.
Okay.
Kagaya yan, K Y B,
Yo. So, K Y B ano?
Pirelli, Nissin.
Oo.
Tapos ang main engine, kaparehas ng Honda.
Okay. So yun yung turning point mo kaya ano.
At saka,
Tsaka hindi pa ganun kamahal, no? So ayos.
talagang ano ko rin siya. At sa reviews naman niya, wala, wala akong nakitang negative comments eh.
Mm. So yun ang nag-ano talaga.
At ang pinaka the best, yung price.
Yung price, yes.
Talagang,
Hindi mo kailangan magbayad na sobrang mahal para makuha yung gusto mo, no?
oo, yun talaga.
Ay. So ayun, napansin ko kanina sir, may pinadadagdag ka. <laughs> Nagpa uh, radiator, no?
Oo. Kasi siyempre, importante yan, no? Pag tinamaan, over.
Tapos,
Eh, yung sukat ko naman, pag upo ko, parang gusto ko talaga upright na.
oh, may upright position, no?
Kasi sawa-sawa na ako doon sa sports bike, <laughs> doon sa C B R eh.
Nakasubsob. Ah. Mm. So nagpa-riser ka, no?
Kaya, mm, pinariser ko na.
Oo. So yan, silipin natin yan mamaya, kamot-mot, yung bike ni Sir Neil. Sir, thank you ah. Thank you sa pag-share ng, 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 ng info.
Ah, sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Sir, mga kamot-mot, so kasama ko ulit ngayon Sir Jay. Sir, uh, ano lang, kasi question ko lang ah, may mga agam-agam lang ako, syempre isa sa mga sa mga customer natin yung tatanong ba yung durability, quality ng bike. So, sir, ano masasabi nyo sa bike?
Sa bike, um, sa amin, yung first unit namin na inactivate para sa for testing namin personally, na pang Philippine loop na namin, so far, five years na o siguro four or five years, okay pa rin yung bike-wise.
Ah. Uh,
Um, yung engine niya, no problem man. Yung yun lang, normal wear and tear, tsaka yung sa clutch lang usually pinalitan.
so, ibig sabihin parang mga consumables lang talaga. Pero pagdating sa engine, walang sa change oil lang talaga, no?
Wala sir, basta alaga ka lang palagi sa langis sir. Mm.
So, ano yun, yun talaga yung buhay ng, yun ang buhay ng ano ng, oh, sa maintenance.
Buhay ng langis kaya huwag niyong tipirin.
Pero kung sa quality, ah, hindi man papauli yung Voge.
Wala sir, talagang five years, not badly on.
Okay. So, ano yan ah? Ayun. So, in general yan, hindi lang sa, sa ano, sa, sa five hundred R.
Mm-hmm. Not unless talaga hindi marunong yung gumagamit, talagang hindi tatagal yung bike.
Ah, okay. So, yun.
So nice, nice ano, nice info kasi alam ko may mga viewers, may mga ano na na yun ang inaano agad eh, parang ginajudge nila yung ah hindi kasi ano yan, ganito, made yan ng ano, ganito.
China, China.
China, China yan kaya mm, hindi na kasi info lang sa iba, ah, almost yung iba ngayon kahit top of the line sa China na rin <laughs> kumukuha ng parts.
Iba na sa China ngayon, sir. Iba na.
So yun. So yan ah, from ano kay Sir J, uh, J ang galing ah, na Voge is a good quality and a good brand.
Yan pag-start mo ito. Tapos oh, pwede ka panggabi, ayan.
Mm.
Ito, mag uh, dim uh, uh, three, three colors.
So napapalitan siya ng kulay na. Oo.
Daylight, ayan. Paggabi, ayan, para maganda.
Yan.
Tapos,
So pwede mo siyang maselect.
ah, yan.
Ayos.
Yan lang naman ang features niya. So, wala na. Yan lang.
Okay.
Tapos yung mga ano, sa trip lang naman na to.
Trip. Mm.
Ito sa liter per, pag tumakbo, sa kalalabas yan to, ah, average consumption,
Mm, yung average na consumption ng gas, ng ano, ng gas, no?
ah,
Okay. So Sir Tony, nasa ilan ang kilometer per liter nito?
sa twenty plus,
twenty plus. twenty plus kilometer per liter.
nasa twenty, twenty-seven something ah.
twenty-seven. Yun, twenty-seven kilometer per liter. So matipid, no?
Uh, sa dalawang
Oo. Dalawang cylinder. Ano, ano to? Two cylinder, no?
two cylinder, five hundred c c.
Parallel twin, no? five hundred c c. So yung pasadahan ko lang. So meron tong, uh, shock na K Y B. And then naka-Pirelli na tires. Dual disc, Nissin two, uh, brake calipers. Yan, naka-Angel, uh, City na tire, Pirelli. Yan. Yan yung engine sounds. So meron din tong ano, uh, rear tire na Angel City Pirelli, one sixty by sixty by seventeen. Single piston brake, Nissin brake calipers. So around two forty, this diameter sa likod, A B S. Then ito one twenty by seventy by seventeen na Angel City. Ayan. So L E D lahat, naka-L E D na, L E D na turning light, uh, tail light, then, uh, brake light.
So yan yung engine sound ng Voge five hundred R. Ah. So naka-inverted fork yun, sinabi ko kanina, K Y B. K Y B brand. So good quality yung ano niya, yung kanyang, uh, inverted fork. So Voge. So naka-highlight dito yung five hundred R.
Look, ito, look.
So L E D, lahat, passing light,
Hazard.
hazard. So, okay. So yan, hindi yan sira, hindi yan ano ah, ano lang yan, inaayos or nagpapalit lang ng ng ano ng uh, clutch cable si Sir Tony dahil si Sir Neil gusto niyang i-adjust. So uh, nagpalit ng riser. So pag nagpalit ka ng riser, um, ma- magpapalit ka rin ng clutch. So from ano ito sir, from D S?
Cable. D S, D S X.
Oh, yung pang ganon na adventure bike.
Adventure.
So yun ang papalitin, uh, bibili mong clutch, then ipapalit mo rito.
Na mas mahaba siya ng konti.
Tama sir no? So mas mahaba kasi pag angat nito, magiging bitin na yung clutch cable niya.
Ng, ng
So ayan. So eto na, pinapalit na ni Sir Tony ngayon yung binili nila. Nasa magkano yung ganyan sir?
Hindi ko sabi, sir.
Ah, okay. So yun, yun lang naman ang ano ipapalit.
Pero mura lang, sir. Afford lang.
Afford naman, nakakabili ka nga ng big bike eh, yung pa kayang clutch cable na.
Affordable. Ah.
So yan, affordable naman siya.
Affordable price.
So yan, uh, lin-, uh, linawin ko lang, hindi yan sira ah. Nilalagyan lang ng uh, bagong clutch cable dahil dun sa riser. So, mga, sir, mga nasa ilan ng inch ng tinaas niya?
Dalawa, sir. Parang, ah.
two inch, no? So yun. So ito kasi naka ano, almost two inch.
Al- almost, almost two.
So ano kasi siya, naka, naka, hindi naman sobrang sub-sub, pero medyo aggressive pa yung bike. Ngayon, gusto ni Sir Neil ng naka ano siya, naka upright na. So kanina sinukat naman, ayan, nagustuhan naman niya. So yan mga kamotmot, this is the Voge five hundred R. Yan, okay. So, yan. So congratulations kay Sir uh, Neil sa bago mong Voge five hundred. So see you on the road. Uh, welcome sa Voge community. So yan, uh, gusto ko magpasalamat syempre kay Sir uh, uh, Eric De La Cruz, ayun, sa pag-hook up dito sa branch. Then kay Sir Tony, kay Sir Jay, and sa mga staff ng Voge Imus branch. Ayan. So hanggang sa susunod ulit na episode, sana may nakuha yung tips and idea regarding sa Voge five hundred R. Ayan. Hanggang sa susunod ulit. So this is IronMon, see you on the road. Peace out!